Good morning! So, maglaag-laag na punta sa Hot Springs Alubijid. Kuyog na ko silang Livan o si Topher diya sa akong likod sa motor. Duha mi actually, isa ra ka motor, duha mi kabuok para lang ma-enjoy ba. So, dili lalim nga mo ani ni aning hot spring diri aning Alubijid kay ngani yung dalan. Pasalamat mo ko kay dili kayo ulan, kay ulan pa ni, grabe jud kapita diri. Lisod kay agihan niya, mag-slide slide ang motor niyo. Duha mi kabuok ha. Bilib ko sa akong motor kay grabe kaya gyud niya, pero ang mga motor diri kato yung mga habog na pambukid, so gipanaw na ko sila kay di kaya patungas diri magud padulong aning hot spring. Lisod siya agihan pero maagiag mga sakyanan, motor ug uban pa, pero ayo jud na nang ulan-ulan kay lisod kay agihan. Before ka ana mo agi padulong dito, grabe overview. Dili man siya hadlok kay di naman para sa una ng mga rebelde, pero ang dalan safe man kay siya kay every road na maagian nimo, every kuan, may mga balay-balay. Mangutana ka og asa dapit, straight na ni siya sa Laguindingan pa, straight atong traffic light, straight na gyud na siya hantod sa tumoy kay dira gyud ang hot spring nimo makita. So nagpadayon mig motor, kumbate po kay akong motor, kusog mo dagan. So nanami diri aning hot spring kay di na ko kaya ma-video dito kay grabe jud ka layo pugong jud sa motor, pero mao ni siyang hot spring, mura siya tabay, pero sa motuog sa mo dili hot spring yun na siya sa tungod. So tara, grabe ka kristal.
Ito ni guys, init init jud siya. Init jud kayong tubig. Bano? Legit ban? Oh, legit kayong tubig ay. So mild ang init.
Wala na wala na kagiluto.
Ah! Ah! Ah, lami ay. Lami, lami kay bay. I-try ba? Per, try na per. Bay may hot spring Alubijid, the best. Mo ni pa warm ups basketball. Ah. Grabe. Woo! Grabe. So try din nyo Alubijid, layo lang siya distansya pero lami kaya ni ano bugnaw init. Asa ba ka mato ba Camiguin? Ay na lang dire ra ka sa Alubijid.
So kani siyang tubiga, init gid ni siya padulong anang tumoy anang murag bukid ba na. So akong gisurvey dito sila nangaligo sa Topher Liban. Actually kaning tubiga siya nga hot spring, kamulo pa sa limpyo, pag abot na mo limpyo jud kay siya. Yan ni magud mi diri nga walay entrance sonora. Na siya sa ubos ang kaning linya na sa taas sa tubo patong dira. Before sa una daw kawayan daw na, karon di makaya. Butan na lang tubo. Tara na nang ilalom ng bato, hot yun na una siya sa una paningon ng mga barangay na hot jud kay daw na daan pa sa una. Pero niya akong makita diri nga may cottages ug uban pa, so maligo ka hot spring diri sa Alubijid, duol ra ni. Salamat kay guys, sunod na pud natong laag. Let's go. Follow more.